Active ka ba, active ka ba sa TikTok lately?
Anong nangyari?
Active ka ba sa TikTok lately? Like, lumalabas ba sa F Y P mo yung mga edits or di naman?
Lahat.
Lahat?
Ano nga nangyari?
Wala. Uh, sinabi lang namin na friends lang talaga. Sinabi ni Xai. And sinabi ko din after. Yeah.
Sinabi mo?
Yeah, sinabi niya. And sinabi ko din after.
Nya.
Oh, and ako rin after siya nag-end ng live.
Sino una nagsabi?
Siya. Sa live niya. Tapos I said it din after. Pero okay lang guys.
Di naman nagsastart lahat ah.
Ah, wag na. Wala na yan. Friends talaga. And guys, super appreciate namin lahat ng support niyo. It's just that, syempre, gusto ko talaga namin maging honest. And yun, okay naman talaga ako. Like, I'm okay. Ikaw, Q D, ba't naban ka ilang days?
Dito pwede.
Ah, ganyan talaga.
No.
Ganyan nga talaga.
Kasi, eto, sa, kasi,
Ano?
Niana, hindi pa nga kayo nagkikita eh.
Uy, friends lang talaga kami.
Ha?
Friends lang talaga. Eh, magkikita naman talaga kami, but, you know, uh, friend ko man naman talaga si, si Xai. Mahina ba audio ko or okay lang?
Mahina.
Mahina? What about now? Okay ba? Okay na ba?
Bakit ang pula ng mata mo?
Ah, uh, kakagising ko lang. Kakagising ko lang. Hindi na. Tayo, kailan ba tayo magkita? Kailan ka pupunta, kailan ka pupunta dito?
Hindi ka oh. Ha?
Kailan punta mo dito?
Mm, bukas, wala naman akong gagawin. Bukas ba nasan ka?
Dito lang.
Nandyan ka lang.
Hmm. Let me know.
Oo, sabihan ko rin si Xai.
Yeah. Kahit ikaw lang.
Nagya ka na.
Huh?
Nagya ka na, tapos biglang...
Okay, okay lang talaga ako, but ayoko naman na, you know, may force or may pressure. Pero G lang, ipupunta siya, eh, friends naman talaga kami, guys. Ano ba?
Ano, bakit sabi mo, bakit kahit ako lang?
Eh, eh tayo lang, okay lang ako. Wait, ano, it's Cholo.
Pero okay lang kung kasama si Xai.
Of course. Bro ko yan eh.
Naiinis ako, wait nga lang. Masan yung isa kong cellphone?
Bakit? Ano, ano mo, ano gusto mong mangyari dito?
Ha?
What, ano gusto mong mangyari dito?
Saan?
Hmm? Ba't na, ba't nainis ka?
Hindi, sa comment.
Ano sa comment? Hmm. But yeah, guys, gusto ko lang pala i-thank you si Q D kasi siya yung reason na ba't nag-meet kami ni Xai, and sobrang happy ko kasi I gained a good friend talaga. Like, lagi kami nag-uusap ni Xai and sobrang ganda ng bond namin. Same vibes talaga. Ano, I'm, I'm thankful. Hindi ito mangyari if it wasn't for ano, for Q D. Kaya thank you talaga. Siya yung reason but ano, why this happened. Yeah.
Masama ba pakiramdam mo?
Yeah, I'm sick. Muffled ba yung ano, yung audio ko? Totoo ba? Ikaw, kamusta ka? Ikaw dapat kamustahin ko eh. Okay lang ako, promise.
Nung nakaraan masama pakiramdam ko, pero ngayon...
Okay ka na.
Okay naman.
Yeah, may sipon ako eh. Basta guys, ayoko talaga ng sad vibes dito. Dapat happy-happy lang. Eh, happy naman ako. Promise guys. Huwag kayong makoncern sa akin. And sobrang thankful ako kay, kay Q D, kayo, lahat kayo. Kay Saidin. Yeah. Oh, hindi ko lang kung ano sasabihin ko.
Ano, Cutie, ano pinifeel mo ngayon?
Hmm?
Ano ba pinifeel mo ngayon?
Anong nafe-feel ko? Hindi kasi ako sanay na ganyan kayo eh. Like, kanina, malungkot din si Xai sa live.
Pero happy naman kami. Kung ano ba lang sa amin.
Pero nag-uusap naman kayo.
Of course. Haba ng call namin kagabi.
Ilang hours?
Two. Ata. Two or three.
So after na sin... Nag-usap na ba kayo kanina?
Oh. Nung gumising siya. And like, totoo, we, we plan talaga to say it's alive na kung ano yung totoo. Kasi syempre, you know, yung viewers is medyo pressuring minsan na kung ano talaga kami. And yun, so, sinabi namin na friends kami and friends talaga. Kasi medyo super invested na yung ibang tao and ayaw namin to make asa, ganun. So,
Hmm.
medyo sad lang kasi nasad yung mga viewers eh. Pero guys, yung totoo eh. And still ano naman ako, sinasabi ko yung totoo. Hindi ko di yan, di yan sasagot.
Hello? Hello?
What's up?
Mag-ano ka? On.
What?
Mag-on ka.
Like, wait, what happened?
Wala.
Na, wag na. Pagod yan, pagod yan.
Pagod ka ba?
Hi. What happened? Sorry, sobrang sakit ng mata ko. Anong nangyari? Sorry, sorry. What happened?
Bakit?
Nakalive ka? Are you on live?
Oo, kami ni... Live ka?
Hindi, baka hindi mo na ako mag-live. Hi! What's up? Hi, guys! What's with you?
Hi. Hi kayo kay Xai, guys.
Kayo, si Waki lang.
Hi! Hi, guys! Hello!
Hi.
I really have,
May anong gagawin mo bukas? Like, mamaya pala.
I have to shoot content eh. I, I have a lot of deadlines to finish pa.
Hmm.
Yeah, bakit? Ikaw?
Balak kung pumunta kila, ano, sama ka?
Kanino?
Sila Cholo.
I'm not sure. I have to, kailangan kong mag, ano eh, kailangan ko ayusin yung papers ko kasi I have to, mag-upload ako.
Oh, busy yan.
<laughs> May gagawin ako eh. But if you wanna go, you can go naman. Okay lang.
Hindi.
Huwag
Sorry, char- charot lang.
Huwag mo siya i-pressure.
O hindi, di totoo talaga. I have to like,
Busy yan. Oh, busy. Busy talaga yan.
Charot lang. Oo nga, busy ka. Okay.
bakit ba? What happened? <laughs>
Wala. Xai, nothing happened. Nothing happened talaga.
Totoo ba?
Yeah, nothing. Sinasabi, sinasabi ko lang ulit yung sinabi natin kanina kay Q D kasi di siya masyadong updated and gusto niya ng update. So, ayun.
Okay lang naman. Uy guys, nothing wrong. Nothing bad happened ah.
Oo.
Totoo, nothing bad happened.
Nothing bad happened. Nothing bad happened, promise.
Totoo naman kasi I have to, <laughs> like I have to uh, finish yung documents ko kasi magja-Japan ako, baliw.
Yeah.
Kailan ka magja-Japan?
Ano no? Sa birthday ko.
Kailan ka? Kailan?
September.
Sep- uh, uh, September hanggang
Ano daw?
ilang months?
Hindi naman. Baka two weeks lang naman siguro. Kasi kailangan, kailangan ko mag-asikaso ng documents ko kasi ang i-apply ko ay multiple. So, ngarag talaga ako. Tapos, kailangan ko pa mag-shoot ng another content for vlog and all.
Hmm.
Bakit malungkot ka?
Ito, oh. Huwag ka maging malungkot, sweetie.
Okay ka. Alam mo, pagod ka lang.
Okay lang yan.
Ang dami mo din ginawa ngayong araw.
O, sige na.
Sige na. Usap tayo after.
O, sige.
Okay? Bye! I see you.
Bye-bye.
Nainis ako sa'yo.
Ay, sorry.
<laughs> Sige na. Okay na. Bye, guys. Oy, bye, Waki. Bye, viewers.
Bye daw.
Bye.
Guys, next live ko. Ingat kayo, please. Ingat.
Ingat ka din.
Bye.
Ingat ka rin palagi.
Bye. See you guys.
Bye.
Q D, usap tayo after mo mag-live.
Ah, ah, sige.
Waki din. Okay?
Ikaw din daw.
Sige na. Bye. I love you guys.
Oo, bye-bye.
Bye-bye.
So, ayun.
Mag-usap din tayo after live.
Goods, goods naman talaga kami guys ni Xai. Ano lang.
Oo nga.
Gusto lang namin, you know, make liwanag yung yung totoo ngayon. And yan talaga yung totoo.
So, ayun. Pero gusto ko talaga mag-thank you kay Q D kasi dahil ba't nag-meet kami ni Xai, sobrang thankful na ako na na-meet ko siya. So, ayun. Thank you. Huwag maging malungkot, guys. Kayo rin ah. Okay kami.
Bella?
Ayun yung best friend ko na laging magkasama mag-live with sila Xai and stuff. Pero baka mag-end na ako.
Hey, Queen!
Hello, Bella.
Ha? Alexa, pause.
Hindi kayo kasama?
Hi po.
Nag-meet na ba kayo or ngayon lang?
Hindi pa.
Ngayon na.
Ngayon lang.
Ngayon lang. Best friend ko to, Q D.
Iso, i-invite mo naman ako sa live na kasama si Q D. Hindi ako naka...
Yeah, ano, uh, best friend ko to, tsaka lagi siya nasa live namin nila Xai.
Dapat next time naka-makeup ako.
Nagla-line din. Ayan. Si Q D, yeah, si Q D yung reason na ba't nag-meet kami ni Xai Bella, alam mo na yun.
Napapanood ko yung edit.
Oo, alam ko.
Yeah. So, ayun. Malungkot siya, oh.
Ano, ano pakiramdam ng Q D?
Bella, malungkot si Q D.
Ngayon na nalaman niyo ang kaganapan.
Malungkot siya, Bella, oh.
Ikaw, ikaw ba yung naka-blonde?
Hindi!
Hindi, iba yun. Iba yun. Si Elise yun.
Sabi ano daw?
Si Elise yun.
Si Lexi Loro, iba siya. Ibang tao.
Iba yung next door.
Whew, guys, parang ang sad naman ng vibes dito. Yung mga comments ko.
Hindi ko miss niyo, no?
Oh, ba't ang lungkot natin, Queens? Naka-blonde na with.
No! Wow!
Yeah, it's
Ano kasi kakatapos ko lang mag-work.
Oh, okay.
Yung pagoda. Pagoda, mami. Ano yan?
Kami rin, pagod. Ano yan daw, Bella?
Ah, ako ba? Ah, Jade Roller. Hindi ko alam ano ginagawa niya, pero ano, it feels nice sa skin. Malamig.
Ah. Bardaguchi.
Oh, yun yung tawag nila sa amin ng mga friends ko. Sama rin si Xai. So ano, ikaw, Q D, kamusta yung heart mo? Congrats sa ano ah, sa contract signing nyo. Nakita ko yun.
Contract signing.
Ay, yung, yung sa Lock Skin?
Hindi ako kasali dun.
Ay, hindi ka kasali. Ah, okay.
Si Cholo, si Perla, si Bricks, si Christian.
Pero what? Nice. Mga babies mo.
Support lang ako, support.
Yeah.
Aww.
So, kumusta naman kayo ni Cholo? Ang tagal niyo dito live ah. Ay, oo nga, kasi band ka.
Ano meron?
Busy siya, busy din ako.
Ah, busy siya.
Oo. Live kayo bukas para kikiligin yung viewers ulit.
Hmm.
Durabel.
Okay.
Ano ba yan, guys? Siniship kayo dito ni Bella, o yung bagong ship daw kayo ni Bella, Durabel.
Ay!
Ay, grabe.
<laughs>
<laughs>
Uh,
O,
Ay, nako.
kakainis.
magpagupit ka na, Bella. two by two.
Ha?
Magpagupit ka na two by two.
<laughs>
Bakit? Ano yun? Hindi ko gets.
Yung ano yun, haircut na panglalaki.
Ah! <laughs> Okay, gets ko na.
Sorry, medyo slow kami mga aircon humor.
Kailangan masasanay din tayo.
Yun. Sige, mag-end na ako guys kasi magla-live pa yan si Q D. And ayoko na, sabi.
Hindi, actually mag-end na rin ako. Nag-live lang talaga ako kasi nag-live ako kanina, two hours kasi nga.
Oo nga, nag-live sell ka nakita ko eh.
Oo. So, ayan, yung mata ko pa ano na din.
Yeah, pagod na rin ako eh.
Sana okay pa kayo. Parehas, pare-parehas tayong pagod dito.
Hmm.
Yeah. Oy, pero Q D, thank you sa lahat ah. Sana maka-live pa rin tayo.
Oh, bantay soon.
Oo.
Yung walang camera, gano'n, walang.
Oo, walang camera, yeah.
Diba?
Yeah, of course. Basta inaantay ko lang yung chat mo. Nandito lang kami ni Cholo. Dito lang ako lagi.
Oo.
Oh, sige. Q D, I love you. Bella, love you. Good night, guys.
I love you, Waki. Good night.
Rest na kayo ah.
Good night, guys.
Bye. Ano ba ito yan?
Ay. Kala ko matitira si Bella.
And ayun. And appreciate ko kayo. Okay? I love you. Mag I love you kayo muna sa akin. Before ko mag-end. Ay, oo nga, yung tarot reading ko, kakainis. Sige, super fast lang ah. Yung first card ko is the Emperor Reversed. The Emperor Reverse is talking about structure and authority. Ah, no, it's talking about domination, control, lack of discipline, inflexibility, ganun. And then the Wheel of Fortune Reverse is talking about bad luck, resistance to change, resistance in general, breaking cycles. And then the Empress, yung last card ko is upright, and the Empress talks about um, femininity, beauty, nature, nurturing, and abundance. So basically, the cards are saying na I'm experiencing or I will experience a type of love that won't work out kasi ang daming resistance to true feelings and a lot of control, outside controlling that's hard for the you know me and this person to be together. But in the end, you know, there's gonna be a lot of growth and a lot of good things to come out of it. So baka in the future though.
Kasi hindi siya familiar naman ngayon. Ito siya, I'm not making it up, guys. Uh, I'm not making it up. Ito yung sinasabi ng card. Screenshot niyo to. Screenshot niyo to. I-search niyo yung meaning. Ito yung meaning. Okay? I'm not making it up. And this can be for the future. So baka I'm gonna experience something in the future naman. Or, ayan.